Narito na ang mga ulat sa mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Karagdagang motor vehicles para sa P N P Tanauan City, inihatid ni Mayor Sonny Perez Collantes. Tatlong barangay sa lungsod ng Tanauan, kinilala bilang Community Mobilized Barangay ng P N P Region four A. Purong Tsokolate't Tablea, meron na sa lungsod ng Tanauan. A Day of Prayer, ginunita sa lungsod ng Tanauan. twenty twenty-five Regional Schools Press Conference CALABARZON, sinimulan na sa lungsod ng Tanauan. Mga programang pangkababaihan at paghahanda para sa Women's Month, tinalakay sa first quarterly meeting ng Tanauan City Women's Coordinating Council.
Sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, formal nang na-turn over ang mga bagong motorcycle vehicle ng ating kapulisan kasama si P N P Tanauan City Chief Police Lieutenant Colonel Virgilio Jopia. Inisyatibo ito ng ating punong lungsod para sa mas pinalakas na kapasidad ng ating pamahalaan at ng ating kapulisan para sa mas episyente at mahusay na pagpapanatili ng isang maunlad, tahimik at payapang komunidad para sa lungsod ng Tanauan.
Taos-pusong pagbati ang personal na ipinaabot ni na Mayor Sonny Perez Collantes at Tanauan Chief Police Lieutenant Colonel Virgilio Jopia para sa tatlong barangay sa lungsod ng Tanauan matapos makamit nito ang pagiging Community Mobilized Barangay batay sa pamantayan ng Philippine National Police Region four A. Ang nasabing pagkilala ay bahagi ng maigting na implementasyon ng Community-Based Anti-Criminality Strategy sa Barangay Laurel, Pantay Bata at Bilog-Bilog sa pamamagitan ng sangguniang barangay nito at P N P Tanauan City. Kaisa din upang magpaabot ng suporta sina Konsehala Celine Marqueses, A B C President Precious Jermaine Agoho at S K Federation President Ephraim Bilog. Ang pagkilalang ito ay patuloy na magsisilbing inspirasyon ng lokal na pamahalaan upang matulungang mapanatili ang kaayusan, kaligtasan at katahimikan ng lungsod mula sa iba't ibang krimen at insidente.
Mula sa mayamang lupa ng Hanopol Oriental dulot ng cacao farming, unti-unti nang nakikilala ang purong tsokolate at tablea ng lungsod ng Tanauan na hatid ng ating masisipag na cacao farmers ng Tanauan City Cacao Farmers Association, katuwang ang Department of Agriculture Philippines at Fit Center Tanauan City. Sa pagbisita nina Congresswoman Maitet Collantes at T C W C C President Attorney Christine Collantes sa kanilang production facility, ipinasilip ng samahan ang kanilang proseso sa paggawa ng tsokolate at tablea kasama sina T C C F A President Jesosimo Pamplona at Miz Cynthia Lucido ng Department of Agriculture. Bukod dito, binisita rin nina Congresswoman Maitet at Attorney Christine ang taniman ng kakao sa Hanopol Oriental kung saan naging benepisyaryo din ng Tanauan City Cacao Farmers Association. Para sa mga nais mag-avail ng chocolate bar at tablea, maaaring tumawag o mag-text sa zero nine two nine, four seven three, two one one nine o sa zero nine nine nine, three two two, one six seven eight o makipag-ugnayan sa Facebook page ng Fit Center Tanauan City. Bilang pag-alala sa ating mga Tanauenyong naging biktima ng karahasan noong ikalawang digmaang pandaigdig, sama-samang ginunita ang A Day of Prayer sa lungsod ng Tanauan nitong ikasampu ng Pebrero. Nagkaroon dito ng pag-alay ng mga bulaklak na pinangunahan ng ating mahal na punong lungsod, Sonny Perez Collantes at Congresswoman Maitet Collantes, kasama si T C W C C President Attorney Christine Collantes. Sa mensaheng iniwan ni Congresswoman Maitet, hinikayat niya ang bawat Tanaueño na patuloy na itaguyod ang isang payapa at makatarungang lipunan.
Habang tayo'y nananalangin, naway ito rin ay maging paalala sa atin ng kahalagahan ng kapayapaan, pagkakaisa at katarungan. Ang araw na ito ay nagsisilbing patunay ng katatagan ng ating lahi at ng ating tungkulin na tiyakin na hindi na muling mangyayari ang ganitong kalupitan.
Madiin namang inihayag ni Mayor Sonny na isapuso at alalahanin ang mahalagang araw na ito upang maging instrumento sa pagpapanatili ng isang lipunang walang puwang sa anumang karahasan.
Itong araw na ito, para sa mga nagbuwis ng buhay, para tayo mabuhay ng buhay na tinatamasa natin ngayon.
Samantala, naging bahagi rin ng matagumpay na programa ang mga kapitan, department managers, Senior Citizens Federation at ang ating Community Affairs Office sa pangunguna ni Miz Malen Kalimag bilang nangasiwa sa naturang aktibidad. Nakipagtagisan na ang ating mga Tanaueño campus journalist para sa iba't ibang kategorya ng twenty twenty-five Regional Schools Press Conference, Calabarzon. Kaugnay nito, tatlong eskwelahan sa lungsod ang napili bilang venue ng nasabing kompetisyon, partikular na ang Tanauan City Integrated High School, Tanauan North Central School at Talaga Central School para sa group and individual categories. Ito ay kasalukuyang nilalahukan ng mga mag-aaral mula sa pampubliko at pribadong paaralan ng dalawampu't tatlong DepEd Divisions ng Calabarzon.
Buong suporta naman ang pinaabot ng ating Mayor Sonny Perez Collantes para sa lahat ng kalahok kung saan kaisa ng DepEd Tanauan City ang pamahalaang lungsod upang masigurong maayos ang mga pasilidad at naibibigay ang pangangailangan ng ating mga kinatawan sa kompetisyon. Ang twenty twenty-five Regional Schools Press Conference ay taunang kompetisyon na hatid ng Department of Education upang ipakita ang galing sa pagsulat at pag-uulat ng mga kabataang Pilipino sa pamamagitan ng journalism at pagpapahalaga sa malayang pamamahayag. Kaugnay sa pagpapalawig ng programang pangkababaihan, isa-isang tinalakay sa twenty twenty-five First Quarterly Meeting ni T C W C C President Attorney Christine Collantes, katuwang ang C C L D O Tanauan ang mga livelihood programs na sinimula ng ating mga Tanaueña sa pamamagitan ng kanilang Barangay Women's Coordinating Council. Ilan sa mga samahan na kasalukuyang nakapagsimula na ng kanilang programa ay ang Balele, Suplang, Tinurik, Malaking Pulo, Sala, Altura Matanda, Bagong Bayan, Banjo East, Maugat, Wawa, Gonzales at San Jose na nakapaghahatid na ng iba't ibang produkto sa kanilang komunidad tulad ng dishwashing liquid, tinapay, sewing products at pagpapalago ng puhunan mula sa handog na C C U. Pinag-usapan din ang iba't ibang aktibidad para sa paparating na Women's Month sa Marso katuwang ang G A D Tanauan City. Samantala, nagpaabot din ang pamahalaang lungsod sa pangunguna ni na Mayor Sonny Perez Collantes at Congresswoman Maitet Collantes katuwang ang C C L D O Tanauan at Honda Philippines ng libreng oven para sa Banjo East Women's Coordinating Council upang masimula ng kanilang bakery. At yan ang mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Abangan muli at siguraduhin nakalike at follow sa official Facebook page ng Tanauan C G T V at Mayor Sonny Perez Collantes para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito po ang inyong lingkod, Sheila May Hamili. Magandang araw, Tanauan City!
Ito na ang tunay na pagbabago para sa mas pinalawig na paghahatid impormasyon sa bawat Tanaueño. Hatid ang napapanahong balita, good vibes and entertainment at mga pinakabagong kaganapan sa loob ng pamahalaang lungsod ng Tanauan. Narito na ang Tanauan C G T V. Hatid sa inyo ng City Government of Tanauan at ni Mayor Sonny Perez Collantes. Mga live na programang mapapanood sa Facebook at YouTube.